Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April twelve, twenty twenty-five. Sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa April, yan ay four. Ayan, at twelve sa ating petsa, twenty-five pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, zero plus four is four, one plus two is three, at two plus five is seven. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po. Ayan, at sa bandang gitna, ganun pa rin. Add lang natin, four plus three is seven. Uh, three plus seven is ten. Dito naman po sa bandang baba, seven plus ten is seventeen. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong labing-siyete. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Itong tatlong numero natin dito. Combine lang po natin, four plus three plus seven is fourteen. Ito naman po ang kapares nating numero, meron tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. fourteen, labing-siyete o kaya naman po ay labing-siyete, fourteen. Ayan, at yan, two digits po sila, kaya simplify muna natin itong dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. Ayan, unahin natin yung isimplify ang fourteen, one plus four is five. At sa seventeen, one plus seven is eight. Ito po ang ating isusumada, five at eight. Isumada natin ng five, kukunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. Pwede dyan ng thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. At dito naman po sa eight, kukunin muna natin itong seventeen, sumada labing-siyete, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan ng thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight, at twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong April twelve. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, eight, labing-siyete, thirty-five at twenty-six. Ayan, ganun pa rin po, pipili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan, sa atin naman pong sample, kinuha naman natin dito yung thirty-five, thirty-five at fourteen. Ayan, thirty-five, fourteen, eight and twenty-three. Ayan, eight, twenty-three, Then seventeen and five. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong April twelve. Meron po tayong thirty-five fourteen, eight twenty-three at seventeen five. Ayan, mga sample lang po itong mga numero natin dito, pero kung nagustuhan po natin sila, pwede, pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O di naman po kaya sa mga naka-encircle po natin mga numero dito, pwede, pwede po tayong makakuha kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April twelve, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.